Magandang araw, Parañaque! Ako si Carmina Manalang at narito na naman ang weekly news recap ng Parañaque Ngayon. Hatid sa inyo ang mga pinakamahalagang balita sa ating lungsod ngayong linggo. Isang makabagong hakbang para sa mas mabilis na serbisyo ang inilunsad sa Parañaque. Kilalanin ang HELP Card ng handang tumugon sa pangangailangan ng bawat residente.
Matagumpay na inilunsad ng pamahalaang lungsod ang HELP Card. Layunin nitong gawing mas mabilis at sistematiko ang pagbibigay ng pangunahing serbisyo sa ilalim ng health, education, emergency relief, employment, lifestyle at livelihood. Unang nakatanggap ng HELP Card ang mga senior citizen at person with disabilities. Kabilang sa mga benepisyo ang priority care sa mga ospital ng lungsod, libreng gamot mula sa botika ng bayan, scholarship at agarang tulong sa oras ng emergency. Target ng lokal na pamahalaan na mapakinabangan ito ng libo-libong pamilya sa susunod na rollout.
Ang Parañaque HELP Card ay para sa inyo, para sa inyong pamilya, at para sa kinabukasan ng ating lungsod. Walang maiiwanan at walang mapag-iiwanan.
Samantala, sinuri ng NSWMC at DENR ang pagpapatupad ng 10-year Solid Waste Management Plan sa Parañaque.
Katuwang ang iba't ibang national agencies, private sector at NGOs, nagsagawa ng validation at monitoring ang National Solid Waste Management Commission at DENR Central. Sinuri ang pagpapatupad ng 10-year Solid Waste Management Plan sa City Centralized MRF sa C5 Extension. Kasunod nito, tiningnan ang operasyon ng waste sorting line, transfer station ng private hauler at MRFs ng Barangay San Isidro at San Dionisio. Layon ng aktibidad na masiguro ang maayos na pagpapatupad ng Solid Waste Management Plans alinsunod sa RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act.
Sa kalusugan, nagdaos ng TUPAD orientation sa Parañaque para sa 75 benepisaryo. Bahagi ito ng kampanya laban sa dengue.
Isinagawa ang TUPAD orientation para sa 75 benepisyaryo ng lungsod. Bahagi ito ng Dengue Prevention Program ng DOH, DOLE, DILG at DepEd, katuwang ang lokal na pamahalaan. Dinaluhan ito nina Congressman Eric Olivarez, Konsehal Tin Esplana at DILG City Director John Visca. Nagbigay ng talakayan ang Parañaque City Health Office at DOLE hinggil sa tungkulin ng mga benepisyaryo.
Ang natutunan ko po ay kung paano tuklasin o kaya ma-prevent ang mga dengue at kung paano sila patayin. At mai-apply ko po sa trabaho na ito ay Alam na namin kung paano sila tuklasin kasi tinuro na po sa amin sa orientation. Maraming salamat po.
Yung akin naman po siguro is maging malinis po sa mga kapaligiran dahil ngayon po ay umuulan, dahil dumadami po yung dengue, kaya kailangan po natin maging malinis sa mga lugar. Ang gusto kong i-apply po is maging responsible po tayo sa mga paligid para wala po tayong mano sa mga dengue, na maging safe po tayo lahat.
Yung natutunan ko naman po is yung sa pag-iwas sa magkaroon ng dengue o yung mga kiti-kiti sa ano. So ay ma-apply ko siya sa ano sa trabaho, ano, maiwasan natin siya sa ano sa yung maiwasan siya ano sa ano yung umiwas sa mga ano sa matutubig, yung maduduming ano ay naiimbak na tubig.
Base po sa aking mga kaalaman na natutunan sa orientation na ito, yun po yung mas lalo pa pong pagtibayan at bigyan ng kaalaman yung pagiging madisiplina and kailangan lagi din po tayong maging malinis sa lahat ng bagay, hindi lamang po sa sarili natin, kundi sa environment na ano natin. Dahil yan, gaya po ng sinabi kanina, kahit sa simpleng patak lang daw po ng tubig is pwede nang pamahayan ng mga lamok, which is hindi natin nalalaman kung kailan tayo ayan, maaano ng dengue, pero dapat as long as i-secure po natin yung workplace natin sa trabaho na maging malinis yun.
Maging malinis sa paligid. Tapos, yeah, huwag mag-ipon ng mga bote, mga ano na dapat, na hindi dapat mapag-imbakan ng mga kitikite or something na mga tubig, gano'n.
Pagkatapos ng orientation, agad namang umusad ang kampanya laban sa dengue. Noong Setyembre 3, pinangunahan ng City Health Office at PESO ang region-wide source reduction at health teaching. Kasama ang TUPAD workers, nagsagawa ng paglilinis at edukasyon sa limang barangay. Ayon sa organizers, mahalaga ang partisipasyon ng mga benepisyaryo upang mapababa ang kaso ng dengue at masiguro ang kaligtasan ng komunidad.
Arestado ng CIDG ang dalawang banyaga matapos mahuling nagsagawa ng medical procedures ng walang lisensya.
Arestado ng CIDG Manila District Field Unit ang dalawang Vietnamese national sa Diamond Bay Tower. Nahuli silang nagpapanggap na doktor at nagsagawa ng medical treatment ng walang lisensya mula sa PRC at PMA. Nakumpiska ang mga vial na may Clostridium botulinum, syringes, gamot, whitening creams at iba pang kagamitan na aabot sa 150,000 pesos ang halaga. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 4224 o Medical Act of 1959.
Bigyan pansin natin ang oportunidad para sa kabataan. 60 graduates ng JobStart Program agad binigyan ng tsansang makahanap ng trabaho.
Matagumpay na nagtapos ang 60 kabataan mula sa 10 araw na soft at core skills training sa ilalim ng JobStart Philippines Program. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ang graduation rites na dinaluhan nina Mayor Edwin Olivarez, Congressman Eric Olivarez at mga opisyal ng DOLE. Kasunod ng seremonya, agad namang isinagawa ang isang mini job fair para sa mga nagsipagtapos na nilahukan ng 7 partner employers.
Okay, so first is simulan po natin sa makakatulong yung JobStart sa pangarap namin dahil unang-una, binigyan kami dito ng pagkakataon na ma-enhance yung mga sarili namin para mas maging open kami pagdating dun sa tunay na mundo na paghahanap ng trabaho. Binigyan kami dito ng karagdagang kaalaman kung ano yung magiging kakaharapin namin pagdating sa paghahanap ng trabaho.
Ikaw naman. Sa akin naman po, yung goal kasi ng JobStart is magkaroon ng way yung mga kabataan, magkaroon ng transition. So yung help niya talaga sa akin is yung fear of stepping out kasi nga galing ako sa pag-aaral, tapos stepping out doon para mag-apply, yung JobStart naging malaking way talaga siya na para tanggalin yung takot, yung pangamba na kasi pinagkatiwalaan kami ng PESO. Kaya ang laking tulong ng tiwala nila na binigay nila sa amin. Kaya ngayon, gusto namin sumubok na mag-apply.
Ayon sa PESO Parañaque, patuloy nilang imomonitor ang mga graduates upang masigurong makahanap sila ng trabaho at magamit ang kanilang natutunan mula sa programa. Ang JobStart Philippines ay programa ng DOLE at pamahalaang lungsod ng Parañaque na layong paikliin ang school-to-work transition ng kabataan sa pamamagitan ng career coaching, technical training at internships.
Alam niyo ba, Parañaque, ang patroness ng ating lungsod ay si Nuestra Señora del Buen Suceso. Ang kanyang debosyon ay nagsimula pa noong ika-17 siglo nang dalhin ng mga Augustinian Friars ang kanyang imahe dito sa Parañaque. Kilala siya bilang Our Lady of the Good Event at matagal na naging sentro ng pananampalataya ng lungsod.
Noong September 8, 2000, kinoronahan siya ng canonical visa ng Vatican. Sa araw din na yon, taong 2012, opisyal siyang kinikilala bilang patroness ng lungsod at Diocese ng Parañaque. At yan ang mahalagang balita ngayong linggo. Para sa iba pang mahalagang balita, i-follow ang aming social media page. Muli, ako si Carmina Manalang at ito ang Parañaque Ngayon Weekly News Recap.